Okay, hi guys. So quick update tayo, B T C one day time frame. So currently market is nasa one hundred nine nine fifty. So ngayon, weekend na naman. So expect natin yung consolidation. So possible consolidation. So ang next plan natin by weekdays is papasok tayo dito sa one day demand, which is one hundred seven four hundred, and yung lower demand natin is one hundred five one hundred. So ngayon, ang plan natin, once na bumalik yan dito sa one day demand, so papasok tayo dyan and then may potential rejection, mag-entry ako dyan. So ang strategy ko, hindi ako papasok agad dyan sa one day demand na yan. Ang gagawin ko, maglalagay lang ako ng notification na once na makuha tong one hundred seven four hundred, magno-notif na si BitGet sa akin na nakuha na ni Bitcoin si one hundred seven four hundred. So once na makuha niya na yan, so babantayan natin yan. So titignan natin kung may potential rejection na. And then once na hindi naman kunin tong one day demand and then dumiretso dito sa taas, so titingnan natin kung ano yung magiging entry natin dito. So one hundred thirteen, one hundred sixteen and supply. So yun lang, update lang tayo.